<laughs> Hi guys, good morning and welcome to my channel. So for today's video, dito ako sa bahay. Tingnan niyo, ang gulo-gulo ng room ko. My room is very makalat because I don't have time to clean my space. Bah, I don't have time ah. Pero nakakapaglinis sa sala at saka sa kusina, of course. Those areas are public. Kumbaga nakikita ng lahat. So, kailangan natin linisin. But my room is private. I own my room. My room, my rules. Charos. So, I'm making this video because, again, I have some couple of orders from TikTok Shop and dumadating sila pa isa-isa. Ganon. So, I need to make videos para maipost to. And normally, pag nagpo-post ako ng video, very, very late. So, I don't know kung kailan ko to mapopost. <laughs> Anyway, I got this from F, <laughs> Chares. Yeah, I got this from Fairy Skin Main Shop from SWL Cavite, Dasmariñas City, Langkaa N2, Fairy Skin Region 4A, Main Block 7, Lot 26, Marigold Street, Cityland, Green Breeze 1B. So that's the tawag dito? Address. Ayan. Para makita ninyo. And if merong ano, may sira dito sa package ko, you know what to do. Charis. Eh, pag may sira kasi, normally I order stuff from TikTok Shop because they are much faster than the S Shop and then the L Shop. Siyempre, hindi naman ako naninira. Ano ko lang siya, preference ko siya because they are more faster. And yung complaint center nila mas mabilis. Unlike sa ano. So, let's open this one. Papakita ko sa inyo paano ko i-open para at least meron akong evidence again. That's why I'm filming, because I need to have an evidence. Oo. Kailangan ko magkaroon ng evidence. Para just in case na sira or for example, ito, kasi ito, ano to, sunscreen. Oo. Para akong tanga, no? Nag-order ako ng mga things na I don't normally use. <laughs> Oo, because it's trending on TikTok. Ang ginawa ko, syempre, pag nanonood ka ng live, nabubudol ka. <laughs> Ba yun, meron pang ano ng pusa. So, this is my bare skin.
Bare skin without ligo. That's my skin, guys. It's not fair. Ang daming, ano, impurities. This one is kagat ng lamok, you know, mosquito. <laughs> Mosquito bite because I live in a place where mosquito lives. <laughs> Charing. Dito ako sa bukid. So, meron silang pa freebie. Let's cut this one kasi, yan, ganyan. Kasi naka-tape. So, ito, aanhin ko naman to, <laughs> guys. Aanhin ko naman ito. Saan ko naman to ikakabit? Ganyan. <laughs> Ganyan. Ikakabit kong ganyan, oh. Yan. <laughs> Grabe naman sila. Oh, ganyan. Ikakabit mo yan. <laughs> So, ibabalik natin. In fairness, maganda yung lagayan niya. <laughs> Oh, parang tanga. Oh, yan. So, this one will open. Tignan nyo, oh. Grabe yung ano ko, pasa. This one is from my BP cuff because I normally take my BP randomly. Like, when I wake up in the morning, and then after, you know, certain activities, I take my BP. After my medication, I take my BP, ganun. So, I see to it, tinitingnan ko kung there's a sudden change in my BP. Oh, so, ka-cut na natin ito. Wala naman akong pakialam sa ano, sa bubble wrap because I have so many bubble wrap. Because, you know, we have business. Meron kaming maliit na business, but as of this time, in-stop ko muna because I'm really, really busy. Because I need to attend to something very, very important. Yan. You will know it later. Ayoko muna i-disclose kasi kinakabahan ako. <laughs> So, I got this. Dalawa sila. Kasi, mas mura pag dalawa. Oo. Kalimutan ko na. Basta mas mura pag dalawa. Parang ang isa nito is, I think, nasa ano, almost 300. Pero pag dalawang bibilhin mo, nasa less than 500. So that's why, dalawa yung binili ko, bundle of two, kumbaga. So this one is a premium tinted sunscreen. And this is from Fairy Skin Premium Tinted Sunscreen. Yan siya. Diba, nagbabalat-balat yung kamay ko? Or what's that? Ay, plastic. Okay. Ayan siya. Ayan siya, guys. I don't normally do, tawag nito, skincare routines. Wala akong skincare routine, guys. Kung ano lang ang maisipan kong gawing sabon, kung ano makita kong sabon sa ang tawag nito? Sa banyo, yun na yung sabon ko. I have bare face. Oo, walang ano yan, wala pang hilamos. Nung pagkagising ko, yan na yun siya. Kumain na ako, nagluto na ako, yan pa rin siya. Oo, ibig sabihin, dugyot tayo for today's video. So, eto, syempre yung box niya, wala naman siya nakalagay na iba, but the product itself. That's it. So, ayun na siya. So, this is one is made in the Philippines. So, support local, guys. So, ganito lang pala siya kaliit. Ang liit-liit niya. Oo. Tapos, meron siya ditong parang sticker. Yan siya. So, ibig sabihin na sealed pa siya. So, iti-twist yata ito para ma-open. Yeah, you gotta twist it open. Kasi meron mga sunscreen na ginaganyan, yung binibend, yung ina-unlock lang na ganun, yes. So, before, nung nasa college ako, I normally use the Belo, I don't know if that's sunscreen. Basta, yung Belo na kulay dilaw na pag sa face is, I don't know if that's 50 plus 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 SPF. This one is also SPF 50 PA plus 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 plus. I don't know kung anong ibig sabihin yan. Basta sunscreen siya, pang-protect ng ating mukha. Hindi tayo ano ha, hindi tayo, <laughs> anong tawag nito? Marunong mag-ano ng mga skin products. So I'll just remove this one. And then let's open. Yan. So ganito siya. Ay! My God, it's so puno. Or I think it's the pressure because syempre pinadala to from Manila. So siguro, ang cargo or ang way of, you know, sending this parcel is through airplane because ang bilis. Ang bilis dumating. So let's just try. I know that naghugas ako ng kamay naman. Oo. Pero yung mukha ko, ano yan siya, madumi. <laughs> Charos. Pero try ko muna. Let's just try and then I'll just wash it off later. So this one is again from Fairy Skin. So titingnan natin kung magtitint. Ito lang sa isang side lang ng mukha natin, no? Oo. Kung nag-iba ang kulay. Again, I don't normally use, ano, tawag nito? Yung skin products. Basta, sabon, sabon lang. And then, pag dry ang skin, lotion. And then, what's funny is that kung ano yung lotion ko, nilalagay ko sa mukha ko.
Promise. Nakita niyo yan? The ice cream lotion. I normally put it in my face. As in, tawanan niyo na ako, bahala kayo. This is my skin. And wala naman siyang ano, wala namang side effect sa akin. Hindi naman ako nangangati. So, ayun. If I put it in my skin, dito sa baba, my extremities, tapos hindi nagkaroon ng reaction, ibig sabihin, okay yan sa mukha ko. Because the soap that I use sa face ko, yun na rin hanggang sa toes ko. Okay? So, don't judge me. Kanya-kanya tayo ng preference. Yan ang preference ko. And this is how it looks after na na-blend mo siya. So, sabi nila, ano ba yan? May lumilipad pa. Sabi nila, it is always good when you put moisturizer every day. Siyempre, to protect you from UV rays, to protect you from the sun. Oo, para maprotektahan yung skin mo. And when you apply something on your face, especially if your face is dry, put your moisturizer, it keeps your skin healthier. Oo. Skin youthful, ganun. Pero ako, I don't mind. As long as, ang pinaka-importante sa akin, hindi ako magkaroon ng pimples. Yun lang talaga. So, I don't put any powder. Pag pinagpawisan ako, I just wash it off with warm water or lukewarm water. Ganun lang. Tapos, pupunasan ko na, that's it. Oo, hindi ako mahilig sa skincare. So, anong difference na nakikita ninyo? Medyo light lang ang kulay dito sa kabila, di ba? Medyo lighter ang kulay. It is because of it's tinted. Yeah. But, kung titingnan ninyo, halos same lang nung ano ko, nung complexion ko. Oo, di ba? Halos wala siyang ano, changes kung makikita ninyo. Di ba? Konting-konti lang siya, very light. Tapos, kung aanuhin ko, parang wala akong nilagay. <laughs> Ganon yung feeling. So, let's try to put this one. Oh. Tapos, dapat daw nito, two fingers. When you put sunscreen, two fingers. Oo. Dalawang line. Oo. Sabi ng mga experts, ha, I'm not an expert, guys. I'm just doing this one for the content itself. And then the, ano, anong tawag nito? Ang ganda yun, naka-air condition kaya yung ano ko. My t-shirt is air conditioned. It's made in Thailand. <laughs> I bought this one 2014 or 15 if I'm not mistaken. And I'm still using it. Bakit ba? Wow, you blend, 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 blend. Imagine, kadugyutan ko. Hindi pa ako naghilamos, pero naglagay ako ng sunscreen. <laughs> Tapos, nasa loob lang ako ng bahay. Imagine that. <laughs> Now, I don't recommend any products, guys. Kasi, what works with me will not work for you. And, lahat naman ng mga ano, ginagamit ko works with me. Because, kung ano-ano nga lang nilalagay ko, kung ano nang if it's, kung sabon, kung Safeguard ang nandun, Safeguard ang gagamitin ko. Kung Palmolive ang nandoon na sabon, Palmolive, Lux, Lux ang gagamitin ko. Wag naman ano, wag namang, tawag nito, wag namang Tide. <laughs> Siyempre, hindi na pang skin yun. So again, what works with me will not work for you, might not work for you. So, kung ano ang mag-work sa inyo, yun ang bibilhin ninyo, yun ang gagamitin ninyo. Yes, so yan. Kung titingnan nyo, nagkaroon lang ng glow yung mukha ko. Parang fresh, fresh ko. <laughs> Parang fresh kong tingnan. Ganon. Tapos walang ligo. Oo. Tapos, o, di ba? Yung buhok natin, wala pa tayong ano, gupit, guys. <laughs> So again, this product is from Fairy Skin. Hindi na ako naglalagay sa ano ko, sa tawag nito, sa TikTok ko ng mga link nito because if it's not working for you or if this product is not good for you or nagkakaroon ka ng mga breakouts, allergies, then don't buy it. This one is just, na ano ko lang talaga, binidyo ko lang para lang sa ano, para lang sa evidence na okay ang product pagdating. Oo. So, that's it for today. And I hope you subscribe to my channel and share. Mag-share kayo ng ano, share kayo ng videos ko. Bye, guys. I love you all.